Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag-disqualified ng COMELEC kay Toto Causing. Itong COMELEC na ito nasa talampakan na yata ang mga utak nito. Yang COMELEC na yan ay baliktad mag-isip. Mantakin mo si Toto Causing dinisqualify. Samantala yung mga artista tulad nina Robin Padilla, Raffy Tulfo, Lito Lapid, Bong Revilla, Willie Revillame, Bato de la Rosa, Bong Go ay hindi na disqualified. Samantala ang mga nabanggit na mga personalidad na mga sikat lang na hindi naman nagtapos ng abogado ay qualified na kumandidatong senador. Mga walang alam sa batas ang gusto ng COMELEC ang magiging senador ng Pilipinas. Nakakatawa na ang COMELEC. Hindi ibig sabihin na na-disbarred si Toto Causing ay hindi na siya pwedeng maging senador. Anong klaseng pag-iisip ang mga COMELEC ngayon? Parang hindi mga abogado ang mga taga-COMELEC. Nasaan ang katarungan sa mga may utak na gustong magsilbi sa bayan at makagawa ng magandang mga batas? Pero yung mga broadcaster, artista, mga negosyante na hindi naman nagtapos ng abogado ay pinapayagan ng COMELEC na maging senador. Sus Maria Santissima kay Barbaridad. Ano ba ang nangyayari sa COMELEC ngayon? Kaya tingnan mo ang senador natin mga walang alam sa batas. Nagmura lang anya ang tali-talino, nagsalita lang ng thank you so much, anya ang galing-galing, nagsalita lang ng judgmental, sobra siya, grabe siya, guys, basically, actually, wow, anya ang galing-galing. Namigay lang ng jacket anya napakatalino, dyan mo masasabi na ang mga nanunungkulan ngayon sa pamahalaan ay hindi na sila matalinong mag-isip. Ang gusto nila maging senador ay yung mga tanga sa batas. Hoy! Kayong mga taga-COMELEC mag-isip naman kayo ng tama. Magkano ba ang lagay sa inyo ng mga artistang yan na mga hindi naman lawyer ay pinayagan ninyong kumandidato maging senador? Sa qualifications pa lang ng mga artista at broadcaster, at dating polis at negosyante ay bagsak na sila, dahil wala naman sila alam sa batas, dahil hindi sila mga abogado. Parang mga HR personnel ng mga company ang COMELEC, na ang HR walang alam sa batas. Kaya yung mga qualified at mga matatalinong aplikante ay mga walang trabaho dahil mga walang alam sa batas ang mga HR ng company, mga insecure sa mga matatalinong mga aplikante. Yan ang nangyayari sa COMELEC na parang HR ng company mga insecure galit sa mga may pinag-aralan at mga matatalinong mga aplikante.
Segi, para malaman ng lahat na yung mga broadcaster, artista, dating polis, mga negosyante na kumandidatong senador ay bibigyan namin ng bar exam para mapahiya kayo na ang mga yan ay hindi karapat-dapat na maging senador. Kasi mga walang alam sa batas, hindi sila mga lawyers. Ang paggawa ng mga batas ay para lang yan sa mga abogado, hindi sa mga artista, broadcaster, polis, negosyante na mga walang alam sa batas. Kaya ang ating Senado ay dumping ground o basurahan ng mga taong walang alam, basta-basta na lang nagiging senador maski walang laman ang ulo. Iilan lang ang mga lawyers sa Senado. Kaya ang mga matatalinong mga tao ay wala ng chance maging senador. Ang gusto ng mga taga-Comelec, ang ating mga senador ay mga tanga sa batas. Kaya sa mga boboto sa halalan, huwag na huwag ninyong iboboto ang mga artista, broadcaster, dating polis, mga negosyante na mga wala naman alam sa batas. Ang piliin ninyo maging senador ay yung may alam sa batas, hindi yung tanga sa batas. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan nina Tulfo at Ruben Padilla na yabang-yabang lang ay ayos na. Vote wisely. Kasi kawawa ang ating bayan na naghahalal tayo ng mga senador na mga walang alam sa batas. Abogado ang bagay maging senador, hindi broadcaster, hindi artista at lalo na hindi polis at negosyante. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.